Simpleng babae lang naman ako na may mababaw na kaligayahan. Sa sobrang babaw nga ng kaligayahan ko, ang sabi ng mga kaibigan ko, mababaw lang din ang pagmamahal sa akin ng boyfriend ko. Sabi ko, masaya naman ako eh. Lalo na nung nagpunta kami sa mall, naghahabulan kami sa escalator. Nagpapahabol siya sa akin habang siya nasa escalator na pataas, habang hinahabol ko siya sa escalator na pababa. Kahit nakakapagod, masaya pa din ako. Tapos, kilig na kilig ako kapag pinaglalaruan niya yung buhok ko. Sinusuklay niya, tapos dinidikitan niya ng chewing gum. Pero kahit na ganun, masaya pa din ako. Meron pa nga pagkakataon nun eh na niyaya ko yung boyfriend ko na kumain kami sa labas. Siyempre ako naman, tuwang-tuwa nung pumayag siya. Sabi niya sa akin, "O tara, sige, kain tayo sa labas." Maya-maya nagbihis na ako at nagpunta ako sa kanila. Tapos, pagpunta ko sa bahay nila, nakapambahay lang siya.
Oh.
Sabi niya naman sa akin, "Tara, kain na tayo sa labas." Kumain naman kami sa labas. Literal na sa labas ng bahay nila. Sa katunayan nga, habang kumakain kami noon, sabi niya sa akin, ingatan ko daw yung kalusugan ko eh. Huwag daw akong kumain ng sobra. Kaya naman nung kumakain kami, sa kanya yung pork chop, sa akin yung ketchup. Tapos sabi niya may sorpresa daw siya para sa akin. <laughs> Eh di ako naman tong si Mababaw, ang kaligayahan eh, tuwang-tuwa naman. Tinakpan niya pa yung mata ko kasi nga daw sorpresa niya yun sa akin. Tapos ako naman, kilig na kilig. <laughs> Tinatanong ko siya kung ano yung sorpresa niya. Sabi niya sa akin, kukunin lang daw niya. Tapos nagtataka ako kasi parang dalawang oras na. Naghihintay pa rin ako, hindi pa rin siya nakakabalik. Tapos, nung tatanggalin ko na yung takip ng mata ko, na- nangawit na ako eh. So gusto ko nang dumilat. Hindi, hindi ko maidilat yung mata ko. Hindi, hindi ko matanggal yun pala. Masking tape pala yung pinantakip niya sa mata ko. <laughs> Nakatulog daw kasi siya kaya hindi na siya nakabalik sa akin.
Pero okay lang. Nag-I love you pa rin ako sa kanya after nun. Nag-sorry din naman siya. Sa katunayan nga, <laughs> sinulat niya pa sa hangin yung salitang I love you. <laughs> Gamit yung puwet niya. Tapos, tinakpan na naman niya yung mata ko. Ito, kinikilig na naman ako. Akala ko naman, palapit siya kasi parang naramdaman ko yung hangin sa ilong niya. Yun pala, umutot siya. <laughs> Pero alam niyo, sa kabila ng lahat, masaya pa din ako. Kasi sabi nga nila, di ba, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, masaya at masarap magmahal.